Ma'am, anong tinuturuan nyo?
English po.
Oh, wow, English. Oh.
Pero nagturo din po ako sa
Wow.
Oh.
elementary.
Ah, pero, oh.
Hi, ma'am. How are you?
Hi, hi, Sexy Hipon.
My name is Herlene Nicole Budol.
Okay, so what are you doing today?
I'm hosting.
Exactly. So I'm actually joining the Wowowin contest for young and pretty teachers.
How about you, ma'am? Yes, I know, ma'am.
So,
Okay, ma'am. Bye.
1 plus 1. <laughs>
Oh, tingnan mo, Will, ang ganda niya magsalita, no?
Oh.
Ganyan, ang
Suwabe.
Wow.
sarap niyang pakinggan. Paano kaya kapag ako nagtira, "Hoy, bata ka, makinig ka dito. Ito yung inaaral natin, ha? Ito, asan yung assignment mo, ha?" Ang pangit palang tignan.
Bawal na.
Bawal daw yun.
Bawal na eh.
Ano ba mga bawal sa isang mga
Ang sarap.
Ano po, bawal po yung corporal punishment.
teacher?
Bawal po yung tititigan sila kahit gusto na naming magalit, bawal. So pag ganun, magpipray na lang kasi ano eh, sobrang, yung child protection napakatindi.
Wow. Are you married, ma'am?
Yes po.
Ilan ang anak?
Wala pa po. Plan po namin next year.
Ma'am, sino kasama nyo?
Pinapakilala ko po yung pinaka mabait at pinaka-pogi kong kuya, kahit dalawa yung kuya ko, si Kuya Dre. Ayan.
Hi Will, magandang hapon at magandang hapon din po sa lahat ng mga nandito po sa studio.
Okay, Sir Kuya Gray, anong trabaho?
Nasa bahay lang po, Kuya Will, tigas po ako ngayon.
Anong tigas?
Anong tiga?
Tigasaing, tigaluto, tagahugas ng mga plato, tagalinis ng bahay.
<laughs> Boy Tigas! Okay. Kuya Gray, anong gusto niyo sabihin kay ate?
Bunso po namin siya, Kuya Will. Yang, salamat sa pagiging mabuti mong kapatid sa amin at sa pagiging mabuti mong tao at na may pananalig sa Panginoon. Nandito lang ako, kami ng mga kapatid mo, si Nanay, na handang sumuporta sa lahat ng mga ambisyon mo sa buhay. Huwag kang mag-atubili magdalawang isip na lumapit sa amin. At nandito kami para sa iyo. God bless sa karir mo bilang isang teacher. At Happy Teacher's Day. Ganon din po sa dalawang kasama niya. Kuya Will.
Galing ni Kuya Gray, ah. Ano? Mamara? Ano?
<laughs> Kuya, ano, Dang, huwag mong minamaliit kung tambay ka lang.
Sige lang.
Sabi mo kasi yung tambay na katulad mo, nung panahon, 2 years ago, si Papa, ikaw yung nag-alaga sa kanya. October din yun. Tapos kung tambay ka lang, bakit ikaw yung kasama ko dito? So praise God kasi kapatid kita. Salamat kasi napaka-supportive mong kuya.
Salamat, Yang. Mahal na mahal ka namin.
Mahal na mahal din kita, pati yung mga iba pang kapatid. <laughs>
Palapakan po natin family. Miss Lucha. Galing, ha? Makaingit, di ba? Yung ganyan. Naiyak ka. Ba't ka naiyak?
Hindi po.
Naiyak siya.
Naalala ko lang, Will, kasi yung nag-aral ako. Kasi education din yung course ko.
Teacher ka?
Oo, graduate ako.
<laughs> Hindi ko alam.
Totoo.
Ay, teacher din siya.
Graduate po ako ng education, ma'am.
Yes, napakaganda ng course natin.
So, alam ko yung hirap ng pagiging teacher. Tsaka, ang hirap po talaga ng ginapang ko yung pag-aaral ko. Kasi, working student po ako noon.
No.
As in, wala po, mahirap po yung pamilya ko.
Ako din po.
Sobra po. Halos wala akong tulog. Papasok ko ng school, magtuturo ko sa estudyante. So, sobrang payat ko po noon, ma'am.
Yung grace lang ni Lord yung ano.
Mukha akong malnourished talaga. Pero, proud ako kasi sa lahat ng magkakapatid sa amin, ako lang nakagraduate, Will. So, proud ako kasi teacher po ako.
Wow.
So, sa lahat po ng teacher, alam ko pong hirap nyo. Proud po ako sa inyong lahat.
Oh, Happy Teachers Month.
Happy Teacher's Day po.
Ma'am, anong talent?
Oration po.
Aba, oration. Alam ba kung ano oration?
Oration.
Yung nag-oorasyon. <laughs>
Anong oration? Anong oration? Ano yun?
Okay, pakinggan po natin, Ma'am Hara.
Millennial Generation. An excerpt of the original composition of Hara and Dinah. It is the hope of every Filipino parent to raise children destined to success. Today, not in any other day, we are beginning the track towards keeping that dream. Move, millennial generation. We are to rise from the sad picture of how the new age defines us all. Are we ripe or rotten? A generation that transforms the society is born to bear values, manifest behavior, and attitude that combats the misfits around the globe. We understand that our generation today is considered far different from the youths long time ago. Stereotyping is inevitable, but we should not be paralyzed to make our own brand, because no matter how modernized our ways of living become, we are the hope of our future, and that we must resolve to uphold, not compromising the good in us. Our Maker made us good and bear goodness with purpose. Let us live and conduct our youthfulness with pride, dignity, hope, and worship. For after all, no matter what generation we belong, we can only identify ourselves no other than with our Maker. Together, let us move to make our parents happy and proud. Thank you.
Wow, fabulous! Yan ang oration. Di ba meron, kaya mo ba yung ganon? Teacher ka eh.
May ganun din, oo, meron.
Sige nga. <laughs>
Sabi Populi es Suprema Lex.
Diba?
The welfare of the people. Yun lang, Will.
<laughs>
<laughs>
Wow.
Nag-abang kami, Mama.
Ganda!
Ang ganda, ha?
Oo, Will.
Ang lupit, Abang kami.
Yun lang naalala ko.
Anong title nun?
Welfare of the people.
<laughs>
Yun din.
Ikaw, alam mo ba yan? Oh.
Sige na nga.
Yan, ba? Hiponski. Ang mga hipon may ano yan, oration.
The children.
<laughs>
The children is the hope of the people in the future. So let them back to the right direction right now. So if you are the walang kwenta, you must be work hard. That's all. Thank you.
Thank you very much.
Our valedictorian, di ba?
Ang ganda, oh.
Valedictorian year 2019, Herlene Budol.
Hindi ko kasi alam English ng walang kwenta.
Walang kwenta.
Ano ang wala sa English? No, nothing.
Nothing.
Kwenta.
Kwenta.
Kwenta. Computing.
So, anong walang kwenta?
Nothing computing.
Yan. Okay. Ang galing!
Very good!
Good!
Galing talaga.
Siya ang gusto ko maging estudyante. Ikaw talaga ang proud ako sa'yo.
Sayang, ba't sinabi ko pala sa'yo.
Mama, meron kang 10,000!
Thank you, Will!
Hello mga kapuso! Ako po si Hipon. Binabati ko unang-una dyan mga kaipo natin, mga kaskwami ko dyan. Nagustuhan nyo ba ang video na to? Marami pa kaming inanda para sa inyo. Mag-subscribe lang sa Wowowin YouTube channel. Tsaka, don't forget to hit <laughs> the bell button para lagi kang updated. Yun lang!